Ano na, oo. Pas, ano, talong. Hindi. Wala. Hindi. Anong kawayan?
Ah, hirap kumuha ng nyog. Dito tayo sa ibabaw ng nyog. Yan. O, di ba? Ang taas. Kuha tayo ng buko. Sarap yung buko eh. Yan. Imagine nandito na ako sa ibabaw. Ayan o, bulaklak ng nyog. Oh. Diba? Yes. Shout out sa lahat. <laughs> Kain tayo ng buko. Ganito yung mananggiti. Ito. Yan o. So ito yung kinukuha na ng tuba. Puputulin mo to. Tapos, lalagyan mo ng plastic. Salod. Salod para sa tuba. Yan. Whew. Yan. <laughs> Yan. Doon tayo kumuha ng buko. Yan. So, doon tayo sa ibabaw kanina. Ayos. O, di ba? Hirap akyatin, no? Ah. Pero naakyat ko. Kasi, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, of course, andun yung dahilan. Kaya tayo. Of course, yung pinaka-favorite ko sa lahat, yung tubig. Ha!
Ah. Sarap ng tubig. Grabe. Isang piraso. Ang daming tubig. Ayos. Solve na solve. Maganda kasi ito sa ano, yung mga merong UTI dyan, ha. Oo, medyo maganda sa inyo ito. Hindi ko naman sinasabing meron ako, pero favorite ko talaga ito. <laughs> Ay, nako. Grabe. Ayos. Wow! Woo! Ah, sarap. Diba? Ayos. Ito. Sarap, oh. Oh. Wow! Ito yung tamang ano, buko. Sarap ito. Shh! Alin?
Share mo, layas. <laughs> Ayos. Walang halo ito. No sugar, no milk. Just plain coconut. Isang piraso lang, busog na busog ka na, my God. Grabe to. Ang laking buko nito. Yung aso ko, nagbabalak din kumain. Oh. <laughs> Binigyan na kita. Tama na yon. Kain tayo. Ito yung benefit pag may tanim ka. Imagine this coconut. Almost 15 years na. Hindi na munga. Pero ngayon, binigyan ka niya ng bunga. Busog ka. Kailangan mo talaga hintayin kung kailan siya mamunga. Parang pangarap lang din yun eh. Minsan, sinusukuan natin agad yung pangarap natin. Hindi natin alam na inihahanda pa. Sumuko na tayo. So, manghihinayang ka na lang, di ba? Kagaya ng nyo. Kung pinutol mo na yan, dahil hindi nga namunga, wala ka nang makakain, di ba? Pero hindi siya pinutol, hinayaan lang. Ubos na. Tayo na yan. <laughs> Ayos. Busog. Busog. Laki oh. Malaki. So, yan po. Ito maliit na nyog. Yan. Pero doon ako kumuha sa isa. Yun. Nandun tayo kanina sa ibabaw. Alright. So, thank you for watching. Sana ay may naalala na naman kayo sa nyog.